Tapos na nga po ang 8 araw na paghahain ng Certificate of Candidacy para sa national at local positions sa eleksyon 2025. Mula October 1 hanggang 8, 184 ang naghain ng kandidatura sa pagka-senador at 190 na grupo naman para sa party list ayon sa Commission on Elections. Sa dami ng gustong kumandidato, 12 lang ang mananalo at mauupo sa pwesto bilang senador ng 6 na taon. Para naman sa mababang kapulungan ng Kongreso, 63 ang pipiliin na kinatawan ng mga party list at 254 ang kinatawan ng mga distrito. Boboto rin ng tig-isang gobernador at vice-gobernador ang 82 probinsya. 800 naman ang maihahalal na miyembro ng mga sangguniang panlalawigan sa buong bansa. Pagdating naman sa city mayor at vice mayor, tig-149 ang mga posisyon. Halos 1,700 naman para sa sangguniang lungsod o city councilors. Sa municipal mayors at vice mayors, tig halos 1,500 ang ihahalal sa pwesto. Katuwang nila ang nasa halos 12,000 miyembro ng Sangguniang Bayan o municipal councilors. Mula sa governor hanggang municipal councilors ay may 3 taong termino. Sa 2025, unang beses din na magkakaroon ng botohan para sa mga miyembro ng Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabilang dyan ang 25 kinatawan mula sa mga distrito ng rehiyon at 40 naman na kinatawan mula sa mga partido. Sa Nobyembre pa ang filing ng COC para sa BARMM Parliament. Sa kabuuan, may 18,280 posisyon sa eleksyon 2025. Mga posisyon na mula sa tiwala at pondo ng taong bayan. Kaya naman kapuso, importante ang boto mo sa May 12, 2025.
Samantala, ramdam na sa ilang lugar ang malamig na panahon. Base po sa datos ng PAGASA, nakapagtala ngayong araw ng 17.4 degrees Celsius na minimum temperature sa City of Pines, Baguio. 20.8 degrees Celsius sa Malaybalay, Bukidnon, 22.3 degrees Celsius sa Mulanay, Quezon, 22.4 degrees Celsius sa Abucay, Bataan, habang 25.4 degrees Celsius ang minimum temperature dito sa Quezon City. Ayon sa PAGASA, apektado ngayon ng northeasterly surface wind flow ang northern Luzon habang mga local thunderstorm ang aasahan sa nalalabing bahagi ng bansa. Nag-dissipate o nalusaw na ang binabantayang low pressure area na nasa West Philippine Sea. Patuloy namang lumalayo sa Philippine Area of Responsibility ang isang tropical depression. Maraming bahagi po ng bansa kasama na ang Metro Manila ang uulanin sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. For the first time, ipinasilip po sa media ang bagong renovate na bahay Pangulo sa Malacanang. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Ito ang tinitirhan ng Pangulo sa loob ng Malacañang Park at sa unang pagkakataon, ipinasilip ito sa media. Ito ang newly renovated Bahay Pangulo. Pagpasok pa lang sa gate ng compound, para ka nang nasa bakasyon.
Yung feel dito parang nasa resort. Pero yun daw talaga yung intention nung dinisenyo itong presidential residence. Para daw pag uwi ng Pangulo, galing trabaho, eh makakapag-relax siya ng maigi.
Ang gusto lang ni First Lady, no, sabi niya, "Conrad, I want you to make it feel like a resort." Sabi ko, "Anong architectural style?" Sabi niya, ay, parang Asian modern.
May personal touch daw ni First Lady Liza Araneta Marcos ang disenyo ng bahay. Siya nga raw mismo ang namili ng mga furniture dito na karamihan ay nabili niya sa Pampanga. Pero ang isang parte rito na gamit na gamit daw ng First Lady, ang pool area dahil tuwing umaga raw ito kung mag-swimming bilang ehersisyo. Pati ang Pangulo regular din daw mag-workout sa sarili niyang home gym na may cardio machine at weights. Tuwing linggo, nagtitipon dito ang kanilang mga kaanak para magmisa at magsalo-salo.
Silang dalawa lang ang nakatira dito, pero on Sundays, nag-gather daw yung Marcos family. Nakita niyo may mga paintings dito. Ito daw yung mga nakatambak lang dati sa loob ng palasyo ng Malacanang. Pero nilabas nila para nakita at hindi lang naaalikabukan doon. Ito po ay mga paintings ni national artist Fernando Amorsolo. Ito yung personal quarters ng first couple. Dito sila natutulog. Nasa loob nito yung study area ni Pangulong Bongbong Marcos.
Marami rin ditong pang-bagets na laro gaya ng bilyaran, Pac-Man arcade machine, board games, pati na racing simulator na madalas daw gamitin ni Presidential Son Vincent Marcos. Overlooking dito ang palasyo ng Malacanang na ang pumapagitna ay Pasig River. Bago pinangalan ng Bahay Pangulo, tinawag muna itong Bahay Pangarap na tinirhan din ng mga nakaraang presidente. Pero pagkaupo ni Pangulong Marcos taong 2022, ni-renovate ang buong bahay. Problema daw noon sa lumang Bahay Pangarap ang mga anay pati na baha.
Tinaas namin yung elevation. So kahit na tumaas yung Pasig River, hindi na pumapasok yung tubig. Tsaka naglagay kami ng sump pump. Ito ngayon, it's like a floating slab. Kaya hindi, kahit na gumalaw yung lupa, hindi gagalaw yung slab nito.
Sa tibay daw ngayon ng bagong disenyo ng Bahay Pangulo, kaya na nitong tumagal ng 20 to 50 years na ipapasa nila sa mga susunod na Pangulo.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huli cam ang isang koala na pagala-gala sa isang istasyon ng tren sa Sydney, Australia. Umakyat yan sa hagdan, tiningnan ng isang elevator at naglakad-lakad pa sa platform. Agad namang rumisponde ang pulisya at sinundan ang koala. Inabisuhan din ang mga tren na maghinay-hinay sa pagtakbo kapag daraan sa istasyon. Kalaunan ay nag-over the bakod ang koala at bumalik sa kakahuyan.
Ito ang GMA Regional TV News.
Napahinto ang ilang motorista sa Batac, Ilocos Norte dahil sa isang sawa. Nakita sa gitna ng kalsada ang sawang may 5 metro ang haba. Galing daw ito sa bukid at posibleng naghahanap ng makakain. Ligtas namang nakatawid ang sawa. Umakyat ito sa bakod hanggang makapasok sa makahoy na bahagi ng isang unibersidad.
Good news sa mga customer ng MERALCO, posibleng bumaba ang singil sa kuryente ngayong Oktubre. Ayon sa MERALCO, bumaba ang presyo sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM dulot ng mas mababang demand sa kuryente dahil lumamig ang panahon nitong Setyembre. Bukod dyan, natapos na ring bayaran noong Setyembre ang inutay-utay na singil para sa biniling kuryente sa WESM noong tag-init. Isinasapinal pa raw ng MERALCO kung magkano ang eksaktong bawas singil sa kuryente ngayong buwan.
Bumida ang mga Paw-shionistang aso sa Laoag, Ilocos Norte. May mga very demure lang ang aura pero meron din namang idinaan sa extravaganza. Ang isang aso agaw eksena pa sa stage matapos mag-catwalk. Tapok sa dog fashion show ang iba't ibang breed at sukat ng aso kasama ang kanilang owner. Ang ilang fur parent, very extra na nakisabay rin sa pagsusuot ng ternong costume. Wow na wow!
Ito na ang mabibilis na balita. Bistado sa warehouse ng isang courier sa Pasay ang mahigit 111 million pesos na halaga ng shabu na itinago sa mga painting mula sa Mexico. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, nakatanggap sila ng tip na may paparating na parcel na naglalaman ng droga. Sa inspeksyon, nilapitan daw ng mga K9 unit ang mga painting. Nakahalo pala mga shabu sa wax na nakapailalim sa frame ng painting. Nakumpirma sa laboratory na shabu nga ito. Hindi makontak ang consignee ng parcel na naka-address sa Bulacan.
February 15, 2024. Ano?
Arestado sa Noveleta, Cavite ang isang lalaking sangkot umano sa cryptocurrency scam.
Ikaw ay naaresto ha.
Ayon sa mga pulis, tinawag na Crypto King ang suspect na nakapangloko na ng 500 hanggang 600 million pesos. Modus daw ng suspect ang alok na 4 to 5% na buwanang kita sa pag-i-invest sa cryptocurrency. Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect. Batay sa investigasyon, nakulong na noong isang taon ang suspect dahil sa kasong estafa pero nakapagpiyansa.
Maharap siya ngayon sa reklamong large-scale estafa na walang piyansa.
Mga mare at pare, may panibagong pakulo online si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera.
Kaya nga ako teacher eh.
From Queen Yan to Teacher Emmy real quick. Yan ang latest TikTok entry ni Marian na may 1.9 million views online. Ang #NewChallenge para sa pagbabalik big screen ng pelikula nilang Balota this October 16. Kaya ilabas na ang inyong inner Teacher Emmy dahil baka kayo na ang mapiling isama sa premiere night ng hit 2023 Cinemalaya film this Friday.
4, 3, 2, 1.
Speaking of Marian, lumahok ang aktres at Smile Train Ambassador sa taunang World Smile Day. Lighting Up the World with Smiles ang tema ng selebrasyon ngayong 2024. Sabay-sabay na pinailawan ng Rizal Monument sa Maynila at 60 landmark sa iba't ibang lugar sa mundo. Chika niyan sa inyong kumare, malaki ang kontribusyon ng Smile Train sa pagbabalik ng ngiti sa mga tinutulungan nilang batang may bingot o cleft lip and palate.
Formal na pong nagbukas ang 44th at 45th Association of Southeast Asian Nations Summit sa Laos. Kabilang po si Pangulong Marcos sa mga world leader na dumalo sa summit. Sumalang agad ang mga ASEAN leader sa plenary session. Nakatakda rin po ngayong araw ang ASEAN Business and Investment Summit kung saan makakaharap ng Pangulo ang ilang investors at ibibida niya ang Pilipinas bilang isang investment destination.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.